Sa ating po namang mga balitang pambansa, nanindigan ng Pilipinas na hindi kailanman nakakailanganin po ng permiso mula sa China para makapasok sa ating sariling teritoryo o sa Ayungin Shoal. Ito nga po'y bunsod ng pahayag ng Chinese Foreign Ministry na dapat daw ay abisuhan ng ating bansa ang Beijing sakaling tayo ay pupunta sa ating teritoryo. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, hindi katanggap-tanggap ang kautusan ng China. Kailanman daw ho hindi natin kinakailangan pang ipaapruba sa kanila ang anumang aktibidad ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sakop ito ng ating Exclusive Economic Zone ayon na rin sa twenty sixteen arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas at nagpapawalang bisa po naman sa nine dash line claim ng China sa South China Sea. Giit ni Año, magpapatuloy ang mga resupply mission ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre nang hindi humihingi ng permiso mula sa China.
Patuloy namang tinutulak ng China ang naratibong naghahamon at agresibo ang Pilipinas pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Buwan-buwan mula noong Agosto noong nakaraang taon, tuloy-tuloy ang Chinese Communist Party sa paglabas sa mga artikulo tungkol sa umano'y pagsisimula ng Pilipinas ng gulo sa mga pinag-aagawang teritoryo. Kadalasan nilang isinasa publiko ang mga iyan ilang oras o araw matapos magkaroon ng pag-atake o panghaharas ng China sa ating mga barko sa West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Star, mahigit anim na pung artikulo na at mga pahayag na mula sa Chinese state media ang nailabas sa nabanggit na panahon. Matatandaang nag-viral din kamakailan ang deepfake video ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan inuutusan niya umano ang ating mga sundalo na atakihin ng China bagaman hindi pa napatutunayan ang pinagmula ng peking video. Hindi kailanman kinilala ng China ang pagkapanalo ng Pilipinas sa twenty sixteen Hague Ruling kahit pa suportado ito ng iba't ibang bansa.
Nanawagan po naman ang isang opisyal ng Philippne Navy sa publiko na maging mapagmatyag sa posibleng panghihimasok ng China sa usaping ekonomiya at politika. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Trinidad, hindi coincidence o nagkakataon lamang ang presensya ng Beijing sa ilang pong importanteng usapin sa bansa. Ginagamit daw ng China ang kapangyarihan nito para makialam sa mga diskusyon sa ilang sektor. Posible din daw hong ito'y maging banta sa seguridad kalaunan. Hinikayat din po ni Trinidad ang mga Pilipino na huwag mahuhulog sa anumang pong patibong tulad ng mga illegal na aktibidad ng ilang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Wala pang tugon na naman <laughs> ang China tungkol sa mga pahayag ng Philippne Navy. Hayaan muna sila.
Bukas naman si Finance Secretary Ralph Recto sa mga panawagang i-ban ang mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO firms sa gitna ng kontrobersyang hinaharap ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon kay Recto, naglipana ang mga ilegal na POGO na maituturing na banta sa seguridad ng ating bansa. Na-raid kamakailan ng POGO firm na Zun Yuan Technology sa Bamban matapos itong maungkat sa gitna ng investigasyon kay Mayor Guo. Sang-ayon daw ang kalihim na mas mabigat ang masamang epekto ng POGO sa mga mamamayan kumpara sa maliit nitong kontribusyon sa ating ekonomiya. Pag-aaralan daw ito ng mabuti ni Recto at kukonsultahin sa Philip o kukonsulta rin siya sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Matatanda ang mariin ding tinutulan ni dating Finance Secretary Benjamin Diokno ang mga POGO.
Balak daw naman ng Comelec na taasan ang honoraria para sa mga miyembro ng Electoral Board at support staff sa darating na midterm election sa twenty twenty-five. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, ipaglalaban ng kanilang tanggapan ang dagdag na bayad para sa mga guro, lalo pat palalawigin ang oras ng botohan sa darating na halalan. Binigyan diin din niya na kailangan pang pag-aralan ng mga tauhan ang mga bagong makina at balak daw ho ng Comelec na agahan ang botohan para sa mga itinuturing na vulnerable voters, kabilang po ang mga P W Ds, mga senior citizens at mga buntis. Maaari silang bumoto mula alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng umaga. Ayon kay Comelec spokesperson John Rex Laudiangco, nakalap, nakalakip sa kanila pong budget proposal sa D B M para po sa taong twenty twenty-five ang karagdagang sahod para sa mga election staff. nine thousand pesos ang honorarium para sa mga miyembro ng Electoral Board at walong libo ho naman sa mga support staff sa mga nagdaang automated elections.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.